Hello po, kung wala pong bayad ang inyong bilihan ng lupa, okay, maaring ang isang kontrata po ninyo ay maaari po ninyong mapabaliwala. Kasi po ang isa pong elemento sa kontrata tulad ng deed of sale ay may itong tinatawag tayong consideration o yung bayad o kapalit, no? Nagbenta ka ng property, dapat ang kapalit nito ay bayad or full payment, no? Maliban na lang kung sa inyong kontrata ay nakalagay doon na sale on installment. Pero sinasabi mo, nagkaroon na kayo ng deed of sale, pero hindi kayo nabayaran. Ay, ang mga ito ay isa pong dahilan, no? Valid ground para po makapag-file ka ng petition sa korte for the declaration of the nullity of your deed of sale for lack or wanting of consideration o bayad. Ngayon, pag-aralan nyo mabuti yung inyong deed of sale kasi normally po yan sa deed of sale nakalagay doon na yung bayad ay tinanggap po ng seller, no? Tingnan ninyo. Ngayon, kung nandun ngayon, medyo magkaroon kayo ng medyo burden of proof na sa kabila ng inyong nakalagay doon na tanggap mo na, no? Eh, babalikan kayo ng estoppel kasi sinasabi nyo ngayon na hindi kayo nabayaran. So be sure you have to have a your ready or counter evidence to that, no? Para patunayan ninyo na hindi pa talaga kayo binayaran. Lamang na kayo pag may alam sa batas.